Ba't walang ano? Ayun. Hello everyone. Magluluto tayo ng hello. Gagawa tayo ng ginataan na kamyas. Ayan. Nagre-ready na ako ng aking garlic. Maraming garlic. Ayan. Maraming garlic, more chances of winning. Char, charot lang. I'm just kidding. Ayan, marami-rami siya ng garlic. Hello everyone. Sana may nakakapanood. <laughs> First time mag-live dito sa YouTube. Kumusta ang lahat? Wala pang nanonood eh. Paano ba malalaman na may, kung may nag-watch? Kasi hindi ko alam. First time ko. Nakita ko lang to. Sana maging okay. Ayan, madami siya. Actually, nahiwa ko na guys yung mga kamyas na gagamitin natin. Ito na lang, yung mga pang, ano na lang, pangsahog, gaya ng sibuyas, and then yung itong bawang, wangba, sabi, sabi nga nila. And yung pinaka-important, eto. Marami tayong siling ilalagay. Ayan. Okay, wait lang. Wala pa. Kumusta po ang lahat? Hindi ko alam kung may nanonood. Paano ba malaman kung may nanonood? <laughs> Hello po. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Today is Friday. Thanks God it's Friday. Kaya walang pasok kami ngayon. Kaya ayan, makapag, makapagluto nga. Wala yung asawa ko. Later, darating yun. Ayan guys. Ayun, pasensya na, narinig nyo yung mga ano dyan, yung manok. Manok na native ng, ng father ko. Pero hindi po kami, hindi po ako kumakain ng native na manok. Si Papa lang kumakain ng native na manok. Tsaka native na egg. Hindi po, hindi po kami niyan kumakain. Sina Papa lang. Tsaka yung asawa ko. Sila ang mahihilig sa ganyan. Ayan, hihiwain ko na yung Eto. Ayan. Ay, sandali lang. Para maglilipat ako ng phone, guys. Wait. See you po later. And